Good evening mga idol! So dito nga po pala tayo nag-dinner this weekend and it, isa po ito sa favorite nating mga restaurant within Alfonso, Cavite. And ito po yung Kainan sa Sagingan. Medyo maulan nga po pala mga idol and alam natin naman na weekend and medyo matraffic sa Tagaytay, kaya dito namin piniling kumain. At dahil subok na subok na nga po namin itong restaurant na to, mas pinili po namin na dito kumain kasi relax na relax po yung vibes dito, walang traffic, hindi crowded, masarap na yung pagkain at very affordable pa mga idol. Kaya tara na mga idol at samahan nyo ako this evening para kumain dito sa Kainan sa Sagingan.
Tinola.
Chicken Binakol here at Kainan sa Sagingan. Pinais na tuna, binalot sa dahon ng saging. Yun, oh. Napakasarap nito mga idol. So ilang beses na po nating natikman to.
Ayan na yung sisig.
At dahil na-miss natin itong pinais na tuna, eto po at umorder ulit tayo mga idol. Ayan, nasa binalot po siya.
Ah.
So, ito po yung kasama ng ating pinais na tuna. Ayan yung tuna natin mga idol. May kamatis, tas salted egg, tas plain rice. Ayan. Let's go. Ayos na. Sizzling sisig. Yun oh. Sarap. Ayos na. Crispy pata. Ayan mga idol, meron silang side dish na parang atsara. Ayun sa usawan natin. And may fried uh, banana. You know. Let's go. Fresh buko juice. After po inumin, ayan, pwede po kainin yung meat. This one is banana shake. Drink and it's a buko shake mga idol. Let's go! Ito po yung isa sa best seller na dinadayo dito sa Kainan sa Sagingan. Yung halo-halo nila nasa loob ng buko. Ayan mga idol. Kain po tayo.